Uh, good morning, good morning po mga kaibigan. Hello guys, nariyan na po ba kayo? Ang today's video natin ay itong ukol sa mga uh, kinatatakutan ng mga vendor na kagaya ko sa pagtitinda sa looban sa mga bahay-bahay. Ah, masasabi natin, ang nakikita ninyo ay mga aso. Ito ay tinaguriang man's best friend, na ang ibig sabihin, ang mga asong ito'y kaibigan ng mga tao dahil nga sa sila ay napakabait. Dito muna ako, nakita nyo may aso din dito. Dito sa lugar na to ay napakaganda ng uh, tanawin. Tingnan ninyo, ang bahay ay nasa ibabaw ng tubig at ito nga may tulay para lang makarating sa bahay. Napakaganda ng lugar. Ayun, yun ang Island Cove na nakikita ninyo. Narito ako sa P N, Cavite City. Narito ako sa uh, isang lugar kung saan yung Municipality of Cavite City ay nakatayo dito. Dito ako nagtinda. Ikikwento ko sa inyo ang ukol sa binabanggit ko, ang kinatatakutan ng mga vendor. Ewan ko sila, pero ako, ito ang kinatatakutan ko kapag ako ay nagtitinda. Eto, may nakikita kayong napakabait na aso. Yun, magaling naman siya, mabait naman, di po ba? Tuloy tayo sa ating pagtitinda at ipapasyal ko muna kayo bago ko banggitin kung ano ang kinatatakutan ng mga vendor kapag ka po sila ay nagtitinda sa mga bahay-bahay. Habang nanonood kayo ng magagandang tanawin, eto, pinakikita ko muna sa inyo, ipinapasyal ko muna kayo dito sa lugar kung saan tahimik ang buhay. Tingnan nyo naman, tsak tahimik ang buhay dito. Dahil sa kung merong bahay dito, pakonti-konti lang. Hindi sila uh, masyadong magugulo. <laughs> Paano na tinagurian na man's best friend na ang tinaguriang kaibigan ng tao na kagaya ng aso? Aba, napadaan muna ako dito sa mga, ayan, mga kababayan, anong ginagawa nila? Ah, alam nyo na yon. Huwag tayo makapagsalita ng hindi maganda, baka mabas tayo dito. Kung ang sinasabi na kaibigan ng tao ay siya pala ang number one na siyang kinatatakutan ng tao, paano pa siya magiging man's best friend? Tingnan nyo. Ayan. Oh. Ay, Rico, Rico. Kakagatin ako niyan. Boy, boy. Sawayin mo. Ah, paalisin mo siya. Baka makagat ako. Oh, yan. Mabuti na lang. Ito, isipin ninyo, tutuloy pa ba ako magtinda dun sa dulo? Naroon ang mga suki ko. Pero, oh, ayan, oh, sus ko, makita mo pa lang yung pangil. Ah, nakakatakot na. Kung tutuloy pa ako doon, makagat naman ako ng aso, Gasino na yung kikitain ko para doon sa pagpunta ko doon. Makagat naman ako ng aso, laking gastos pa, di po ba? Tapos ang problema, kung hindi pa sagutin ng may-ari ng aso. Eto, nakita nyo aso, naglalaro, mababait naman. Pero itong isang ito, mukhang masama ang tingin sa akin. Oh, tinitingnan nyo, oh. Ang sama ng tingin. Oh, talaga napakasama ng tingin. May tumingin pa talaga. Ah, dito na ako sa Cavite City at narito ako sa pinakasentro. Ito yung tinatawag na monumento nila. Ito yung plaza ng Cavite City. O, pansinin po ninyo. Ayan, dito ako sa may uh, park ng Cavite City. Habang ako'y nagtitinda, ay namamasyal na rin ako, di ba? Napakalaki ng pabor ng mga nagtitinda sa uri ng aming hanap buhay sapagkat diretso pamamasyal na. Makakakita ka ng mga iba't ibang tanawin, ng mga taong mamimit mo. Tapos, ang mangyayari dito, makakakita ka pa ng mga historical na lugar. Ito, ito ang municipal ng Cavite City. Mapapansin po ninyo, ito po ay nasa P N. Sa P N Cavite City, dito ako nagtinda at nakita nyo naman ang ganda-ganda ng munisipyo po nila. Yan ang pinaka-munisipyo ng Cavite City. Teka sandali, may mga bata yata na nagtatakbuhan papunta rito. Nakikita ko, ayan oh, papalapit kasi bibili sila ng ice cream. Yan, napaka daming bumibili ng ice cream sa akin. Sabi ko, pila kayo, pila. Ayan, pagkatapos noon na sila'y bumili at sabi ko nga pumila. Pag hindi pumila, wag silang bebentahan. Nakauwi na rin ako sa wakas. At sa aking pag-uwi, alam nyo na, pahinga na. Yun lang ang maghapon ko. Aalis ako ng alas onse ng maga, uwi ako ng alas singko ng hapon. Ang malala lang dito ay ang traffic. Makakarating pa ako ng alas siyete ng gabi. O, di na ikwento ko na sa inyo ang pinaka nakakatakot sa ginagawa ng mga vendor na pagtitinda ay ang mga aso. Yun lang naman. Yung mga tao, nung una natatakot ako sa kanila, pero ngayon hindi na. Mababait ang mga tao. Pero yung mga aso, pagka hindi ito sinaway ng mga tao, iyan ang nakakatakot. Yan ang dahilan sa aking kwento sa inyo at naihayag ko sa inyo. Hanggang dyan na muna. Sa susunod naman po mga kaibigan. Salamat sa inyong panonood. Have a nice day. Have a good day. Bye-bye po.